Uh, Impasugong A T V Adventure
Oh. So, ayun.
Ayun siya.
Mga, ka, mga kabeshi, search nyo lang po yan. Meron kayong Facebook, may page, yan.
page po. May TikTok.
Yes. So, meron dito mga kabeshi. Itatry ko is yung twenty to thirty, twenty minutes, no?
twenty to thirty minutes.
twenty to thirty minutes, yun ay six hundred pack. So, uh, ang ganda ng pupuntahan. So, makikita niya, i-upload natin yan, no? And dito, fill up ka ng form, A T V waiver kasi kung anong mangyari, disgrasya, wala silang, wala silang pananagutan.
Pananagutan.
So, of course, meron silang helmet, no?
Helmet.
So, for the, for the, ano, for the, ito, pipill upan natin to. Name.
Yes po.
Lagyan na lang natin.
Ilagay mo yung pangalan niya.
Sexy Beshi. Ano? Address.
May hairnet din tayo, ma'am.
Okay, Cotabato.
Ay.
Dong, asa imong charger dong?
Ba't may hairnet?
Yan, naka-charge. Ito, naka-charge sa cellphone ko.
Ah.
Ay, sa baba, te, oh, marami, te.
Date, anong date ngayon?
Five.
Te, sa baba, maraming charger.
Zero.
Ayan, oh, C.
Zero two zero five.
Ayan, oh, C, C. Ayan.
Twenty-five.
Ayan, isa pa. Ito, ito.
Okay na. Signature. Contact number pa.
Akin yan.
Number, contact number.
Zero nine one five, five six five zero, six three nine.
zero nine one five five six five zero six three nine. Okay na yan. So, itong helmet mga kabeshi.
Hairnet yan.
Yeah, ganyan.
<laughs> Natawa si Kuya.
Bakit? Unsa ang diya?
Pangbuhok ra, ma'am.
Ah, babo.
Ay.
Babo.
Hair po siya, hindi face.
Ah, sa hair. Ang ka nag-ingon.
<laughs>
Akala ko kasi dito sa mukha kasi mahangin.
<laughs> Natawa si Kuya.
Naging funny vlog tuloy itong ano natin. Tapos eto, likod.
Yes po. Ito, ito, ma'am.
Hayaan mo lang, Kuya.
Ah, ganyan.
<laughs>
Oh ba? Live pa naman tayo dyan. Yung katangahan mo, Beshi, huwag mong dalhin ng Bukidnon.
Mm?
Sa magod ang among helmet, magod to ya, lahi, face mask. Kaya na lang.
So, okay na po.
Oo, tas ito. Ah, yellow. Ah. So, meron din silang one hour dito mga kabeshi. Mother Beshi, dyan ka lang.
<laughs> Yes.
Kana, para ka namang nakakausad talaga. <laughs> May orient tayo ni Kuya. May orientation din sila.
Hi, ma'am. Good morning. Ako nga pala si Mark. Ako yung tour guide niyo, ma'am. Ah, thank you for choosing Impasugong A T V Adventures. Um, ma'am, yung kuha na natin, tuturuan lang namin kayo kung paano yung basic, paano paandarin, tapos kung ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin.
Mm. Yan, naandar na ako yan. Di ko pa <laughs> ginagawa.
Yung bawal lang natin, ma'am, is kuan, ah, bawal lang tayo mag-overtake sa guide.
Ah. Okay. Susundan lang kita.
Tapos, yes po, ma'am. Tapos, pagdating ng barangay road is kuan lang tayo, ano, ah, always on the right side lang po tayo kasi may kasalubong din tayo ng
Saglit lang niya. Saan yung right?
dito po.
Ito.
Yes po.
Right.
Always right side lang po tayo pag nasa barangay road.
Right yan. Hindi yan ang left. Right.
Yun lang, ma'am. Ah, yung pag-agandar dito, ma'am, ito po yung susi.
Mm.
Starter niya, starter, ma'am. Ito yung accelerator niya, ma'am.
Lang. Tapos,
Tapos magpa-pattern tayo, ma'am, is ito ma'am is naka-neutral, forward, and reverse po, ma'am. So mostly is gagamitin natin is forward lang po.
ah, meron
Yung reverse natin is doon na sa area kung magpipicture tayo.
forward lang. Okay.
Ah, yun lang po, ma'am.
Ah, reverse at saka forward lang talaga.
Tapos kung feeling natin matutumba, ma'am, hindi naman talaga siya matutumba. Huwag lang natin ilabas yung paa.
Tatalon ako. Ah, okay.
Kasi may tendency is yung paa natin tatama sa gulong.
Mm, okay.
Mm, yun lang po, ma'am.
Okay.
So, test drive muna tayo dito. Titignan natin yung skills nyo.
Test drive. Test drive.
Tapos, diretso na po tayo papuntang site.
So, forward lang to. Naka-forward na.
Yes po. Forward ko na siya muna, ma'am.
Susi muna.
Para diretso-diretso na yung takbo.
Tignan mo.
Tapos, start na po, ma'am.
Ah, okay. Susundan kita.
Yes po. Ay, hindi na ma'am.
Sige.
Tara po.
Malay ko.
Hoy.
So, ayan yung slogan niya. Go! Go, Bessie! Go!
Cellphone!
Na siya?
Yes po. So, yung brake, ma'am, is dalawa na ma'am.
Dalawa.
Opo. Pwede kahit dandahan lang. Ay, so, darutan tayo pag naka-area ng bangka, ma'am, may smoke bag po.
Kasi ang pagpatay nito, direct lang.
Yes, direct na lang natin po.
Ah,
Okay na, ma'am. So, ready ka na, punta na tayo ng area.
ready na siguro ako. Tara. Let's go. Abangan nyo kami mga kabeshi, ha? Yan na na. Yan, maganda. Yan, maganda.
Hello ma'am, good afternoon.
Good afternoon, kuya.
Ah, andito po pala tayo sa Del Monte Pineapple de- ah, Pineapple Plantation.
Wow. Look at that, guys. Tignan niyo yan.
At ito yung Mount Kulago na mga hikers diyan parati pumupunta.
Ah.
At dito is Mount Kitangla, ah, Mount Dumalaging. Andyan po yung Roti Peaks na sikat dito sa Bukidnon.
Tarutipik.
Ah, dito na side is Mount Palaupao. At dito sa likod mo, ma'am, yung Mount
Dito. Kitaw.
Mount Kitanglad po.
Kitanglad. Ah.
Ah, pang-apat po siya sa Philippines, ma'am. Pang highest peak po sa Philippines.
Na highest na peak. Wow. At maswerte tayo mga kabeshi kasi minsan lang daw po yan nagpapakita.
Na-
Mostly very cloudy. No, no kuya?
yes po, ma'am.
Yeah, so, thank you kuya. Thank you talaga. A T V, the best adventure.
Wow.
Try nyo po mga kabeshi.